Mga ka-hunter, dito tayo ngayon sa ano, may bundok. Uh, maghahunt. Wala na masyadong ano, wala na masyadong tumitilaok ng alpas. Kahapon nakahuli tayo. Swerte, uh, nakahuli tayo, na, swerte kahapon. Wala. Nag-start ako ten o'clock, uh, ten o'clock, ten A M o'clock. Kahit isa wala pa rin sumasagot. Mahina na talaga tumitilaok ngayon. Kaninang umaga naghunt ako, wala, walang, wala akong ano, wala akong nalatagan kahit isa. So ngayon bumalik ulit, wala pa rin. Hindi pa rin ako nakalatag. Yung, yung pangati ko hindi na ano. Pa-subscribe ako ulit mga ka-hunter dahil yung isang, yung una kong account hindi ko na na-recover. Yung ganun din, same lang ano, same, uh, same ano lang, yung pangalan. Bali pangalawa ulit to. Sayang yung mga video ko. Ngayon nag-hunt tayo kasi ngayon dahil rest day one week, kaya nag-hunt seven days. Nag-hunt tayo. Uh, mag-hunt tayo ng seven days kasi rest day. Hindi rin makapokus ng trabaho, ano, ng pag-hunt dahil mayroon din regular, may maintain na trabaho. Rest day ngayon di nakapag-hunt. Ano, inaantok na yung ano ko. Ano. Lahat yan puro bundok na. Wala ka na makita.
Yung bundok dito hindi ano, hindi yung may mga kalbo. Yan, puro kakao yan na talaga yan. Hanggang doon. Yung lugar namin eh, Antique.